Hello everyone! Narito ang mga pinakamapanganib at pinakadelikadong lizard sa buong mundo. Noong unang panahon, naglipana ang mga higanteng dinosaur na kumakain ng maliliit na hayop. Kung hindi dahil sa dilubyo, ay buhay pa din sana ang mga dinosaur. Pero sa kasalukuyang panahon, mayroon pa din namang mga natitirang maliliit na dinosaur. Mula sa pinaka makamandag na Gila monster hanggang sa pinakamapanganib at pinakamalaking lizard na kayang magpatumba ng isang kalabaw. Samahan niyo ako hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga pinakamapanganib at pinakadelikadong lizard sa buong mundo? Ang mga reptilyang ito ay mahaba ang dila at mahaba din ang kanilang mga buntot. Kadalasan din itong ginugugol ang kanilang oras sa itaas ng mga puno, kumakain ng mga maliliit na mga hayop.
Malamang pamilyar ka na sa mga pinakamakamandag na ahas. Pero pamilyar ka na ba sa mga pinakamakamandag na butiki? Kung hindi pa, panoorin mabuti itong aking sinaliksik. Umpisahan natin sa Gila Monster. Ang Gila Monster ay isa sa napakaraming lizard na may pinakamapanganib sa buong mundo. Humahaba ito sa mahigit sa 60 cm at ito ay ang pinakamabagal lumakad dahil kahit hindi ito magsumikap na makahanap ng makakain ay kaya niyang makahanap ng kanyang pagkain sa pamamagitan ng kanyang malakas na venom o kamandag. Ang pangalan ng kamandag ng Gila Monster ay ang nerve blocker na ang ibig sabihin ay mabilis kang mapaparalyze. Dito sa disyerto ng Amerika, may binansagang monster o halimaw. Naging notorious ang lizard na ito dahil sa matakaw itong kumain. Nagtataglay pa ito ng kamandag. Ginagamit nila ang kanilang kamandag upang depensahan ang kanilang sarili sa mga kalaban. Sa bilis ng kanilang kamandag ay agad kang mawawala ng malay at ang huling makikita mo lamang ay ang mukha ng Gila Monster. Ang mga ngipin nito ay kasintalas ng kutsilyo na kayang pumunit ng iyong laman. Ito ay may dalawang layunin. Ang una ay magtarak ng kamandag sa pamamagitan ng kanilang matutulis na ngipin. At kapag naturukan ka, ay doon na rin magtatapos ang iyong buhay. Ang mga iguana ay isa sa mga pinakakaibang butiki na makikita natin. Isa rin ito sa mga pinakamapanganib dahil ang mga pangil nito ay kaya din pumunit ng laman ng tao. At kaya din nilang pumatay kung nanaisin ng mga iguana. Kung ikaw ay nais mong mag-alaga ng iguana, ay kinakailangan mong pumunta sa mga professional upang maturuan ka ng tamang pag-aalaga. Ang mga iguana ay hindi nakakalason, ngunit sila ay may mga bad sides na hindi kaya unawain ng mga tao.
Dito naman, sa kagubatan ng Amerika, matatagpuan ang mga basilis. Gaya ng ibang lizard, mayroon din itong superpower. Alam nyo ba na ang mga basilis ay kayang tumakbo sa itaas ng tubig na sobrang bilis? Kaya nilang tumawid ng ilog na walang kahirap-hirap. Ang kanilang itsura ay nakakatakot, para silang mga maliliit na dinosaur na nabubuhay sa panahon ngayon. Para silang halimaw kung umatake, maski ang kanilang kapwa lizard ay hindi ligtas sa kanilang kumukulong sikmura. Ang mga basilis ay ang mga lizard na mga kanibal, na ang ibig sabihin ay kumakain sila ng kanilang kapwa basilis. Ito ang mga uri ng lizard na mahirap kalabanin dahil sa ubod ng kapal ng kanilang balat. Maski ang mga kobra ay takot sa monitor lizard dahil hindi ito tinatalaban ng tuklaw. Maraming talento ang mga bayawak na ito, kaya masasabi natin sila ang pinaka-ultimate hunter sa mundo ng lizard. Kaya nitong umakyat ng puno, kaya walang takas ang mga hayop na nakatira sa mataas na lugar. Hindi rin sila mapili sa pagkain. Basta kasya sa kanilang bunganga, pwede na yan, panglaman tiyan. Kahit ano kinakain ng mga bayawak, malakas ang loob at napakatapang ng mga monitor lizard. Hindi rin sila nagpapatalo sa mga malalaking predator. Gayunpaman, ang mga bayawak ang hindi mo gugustuhin makasalubong sa daanan.
At ang panghuli sa ating kwento ay ang pinakahari ng mga lizard. Ito ay ang Komodo Dragons. Ang Komodo Dragons ay isang uri ng bayawak na matatagpuan sa Indonesia. Ngunit sumikat naman ito sa buong mundo dahil sa napakalaki nitong katawan. Sila ang kinakatakutang Komodo Dragon. Tinatawag silang dragon dahil sila ang pinakamalaking lizard sa buong mundo. Dahil ang mga ito ay tumitimbang sa mahigit sa 90 kilos. Pinakamalaki at pinakadelikado ang Komodo Dragon dahil ang kagat nito ay kayang magpatumba ng isang hayop na malaki, gaya ng isang kalabaw. May sapat itong kamandag upang magpatumba ng isang malaking hayop. Mabilis din itong kumilos. Ang Komodo Dragon ang pinakanakakatakot na reptile sa buong mundo. Ang mga nilalang na ito ay isang pinakamalaking uri sa mundo ng mga lizard. Ang kagat ng mga ito ay nagtataglay ng kamandag na tinatawag na anticoagulant at hypertensive properties sa kanyang venom na kung saan mabilis na nagpapanipis ng dugo ng biktima at mabilis na pagbagsak ng kanilang organs na ang biktima ay makakaramdam ng sakit at dahan-dahang kamatayan. Dahil sa laki ng Komodo Dragon, eto na siguro ang mga dinosaur na natitirang buhay sa ating mundo.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!